Magandang umaga po. Patuloy nating tinututukan ang balita kaugnay sa pagpanaw ni dating A F P Chief of Staff at dating Secretary Angelo Reyes. Si Health Secretary Enrique Ona ang kumumpirma sa pagpanaw ni Reyes ngayong umaga. Pakinggan natin ang bahagi ng press conference ni Ona.
Ang kaninang umaga, around seven thirty, si Secretary Angelo Reyes was brought here sa emergency room. And uh, nung dumating siya, wala na siyang blood pressure, um, malamig na, ha? Yung tinatawag na may cold and clammy, at saka wala nang uh, vital signs. Ibig sabihin, wala nang pulso at hindi na humihinga. Uh, so, despite that, however, ginawa pa rin ang yung tinatawag nating resuscitation para lang tingnan kung uh, ma-revive siya. So, nilagyan ng uh, tubo siya para uh, magkaroon siya ng uh, oxygen sa kanyang uh, paghinga. At saka yung tinatawag na resuscitation, uh, nag-external cardiac massage sila niyan, nilagyan ng swero, uh, tiningnan, binigyan ng gamot, parang kung uh, pwedeng pataasin or mapabalik ang blood pressure. Subalit, uh, after forty-five minutes of uh, all this resuscitation na ginawa sa kanya, which means at uh, eight, uh, eight thirty-two ngitong umaga, eh, talagang that's more than forty-five, mga forty-five minutes of uh, resuscitation. Talagang wala nang uh, blood pressure, hindi na naibabalik yung kanyang heart rate at saka yung mga meron siyang uh, gunshot wound, yung tinatawag, isa lamang sa tinatawag na left, uh, dito yung tinatawag na left parasternal line.
Sir, may gunshot wounds daw? Sir, anong baril?
Ibig sabihin sa bandang, yung sa location ng puso, bago ang external wound niya ay doon sa likod. So, he was pronounced uh, dead as a matter of fact. Actually, yung tinatawag namin D O A, dead on arrival. But despite resuscitation, hindi na rin uh, na-revive. Kaya at eight thirty-two ng itong umagang ito, he was pronounced uh, dead.
Sa